Mabango ang ballroom ng Grand Aurelia Hotel. Sampaguita bergamot diffuser sa aircon vents, chandeliers na inuutusan ng sensor para kumislap tuwing tatama ang trumpet flourish ng jazz band, at sequined na bestidang parang alon ng ilaw kapag umiikot ang manapanauhing alta. Pero sa gitnang round table, tila may palda ng kulay kalawang na naligaw. Si Sasha Valderrama. Nakasuot lang ng simpleng tangerine dress na binili niya sa isang off-rack sale, nakalugay ang mahabang buhok, walang alahas maliban sa mumurahing stud earrings. Siya ang nag-iisang anak ni Felix Valderrama, C E O ng Valtech Medical Group, sponsor ng gabing ito. Pero ayaw niyang dumating suot ang couture gown na gustong ipahiram ng P R team. Gusto niyang makita kung paano talaga gumalaw ang mundo ng mga donasyon at champagne kapag hindi siya nakabihis pang prinsesa. Kanina pa siya nakatayo sa gilid, nag-iipon ng tapang para kumausap ng supplier tungkol sa pro bono health kits. Biglang pumailanlang ang halakhak ni Bianca Santillan, anak ng isa sa mga board directors, habang iniikot ang wine glass na may sparkling apple juice.
Bago tayo magpatuloy sa kwento, i-comment nyo muna kung saang probinsya kayo nanonood. At kung mahilig kayo sa ganitong klaseng kwento, e-like na ang video, mag-subscribe at itap ang notification bell. Dahil bukas may isa na naman tayong kwentong puno ng twist, di kapani-paniwala at nakakagulat na ending para sa inyo. Sige, tuloy na natin.
Sabi raw para safe sa breathalyzer. Napatapat siya kay Sasha. Nilingon mula paa hanggang ulo at kumunot ang kilay. Tipong, "What are you wearing?" Pero ngumiti lang si Sasha, nagpaumanhin at sinabing first time daw niya sa malaking gala. Sumabat si Bianca, "Oo, hindi halata," sabay tawa ang apat na kabarkada niyang naka-black sequins. Hindi nagtagal, may nag-announce ng silent auction sa stage. Lumapit ang karamihan, naiwan sa gitna ang dalawang babae. Narinig pa ni Sasha ang isa sa entourage. "Siguradong gate crasher yan, hindi bagay ang tela." Humigop si Sasha ng libreng punch, inipon ang loob para hindi maapektuhan. Mungit nang mag-turn si Bianca para patunayan ang punto sa barkada, biglang bumulusok ang juice sa baso, patuloy pababa sa dibdib ni Sasha, diretso sa gitna parang markang pulang halawang sa tangerine. Alingawngaw ang ay ng mga nakasaksi. Ang ilan nabulbong ng, "Grabe, sadya yun ah." Napanganga si Sasha. Mainit lamig ang likidong dumaloy, halong sticky at panlalamig ng hiya. Nanginginig siya pero hindi makasalita. "Oops," singhal ni Bianca. Kunwari nakakunot ang noo. "Sorry, na out of balance ako." Sabay taas ng kilay na parang warning, huwag kang mag-eskandalo.
May lalaki sa background, si Gio, junior associate sa law firm. Ang unang tumakbo papalapit, pero natakot sa tingin ni Bianca at umatras na lang. Pagkatapos ng ilang tibok ng tahimik na musika, lumitaw ang dalawang matipunong lalaki sa likod. Saklot itim na suit, earpiece, bodyguards ni Felix. Hindi sila karaniwang nagpapakita sa floor pero may protocol. Kapag nakita ang anak na basa, lalapit. Tinapik ni Bodyguard one si Sasha, mahina. "Ma'am, safe po ba kayo?" Biglang pumusyaw ang bulbungan. "Anak ng C E O pala yun!" Pumalatak ang dila ni Bianca, tinangkang mag-explain na, "Hindi ko alam na," pero hindi na natapos. Lumapit na rin si Felix mula sa presidential table, hawak ang linen napkin. Napatigil ang host sa silent auction pitch nang makita ang komosyon. Chandelier lights nagdim, spotlight tulong sa grupo. Humakbang si Felix, inayos ang coat at walang pumiyok habang pinupunasan niya ang balikat ni Sasha. "Anak, malamig ba?" Bulong niya. Tumantog si Sasha. Bagot ang tingin pero pinalilihitang mumuo ng ngiti. Hinarap ni Felix si Bianca pero bago makapagsalita may sumirit na flash. Tatlong lifestyle reporter na alert sa group chat na may spill drama sa gala. Lumapit ang mic ng Channel fifteen Showbiz. "Sir Felix, may statement po ba tungkol sa insidente?"
Hindi kumurap si Felix, ngunit si Sasha na mismo ang nagsalita bagamat nanginginig ang boses. "Aksidente lang to. Nobody's fault." Tila natauhan si Bianca, nag-angat ng baso at nagyabang. "I said sorry. People should learn how to carry themselves." Dudut sumipol ang lens shutters. Kitang-kita sa L C D screen ang pulang mantsa. Maya-maya pa'y may mukhang P R officer na dumating. Naghahagis ng towel, sumisigaw ng "Media off limits!" Pero nahuli na. Felix umiling. Pinatong ang kamay sa balikat ni Bianca. "We teach our partners kindness," sabi niya, kalmadong may bagsik. "When juice spills, we wipe it, not weaponize it." Tinignan niya ang mga reporter, nag-thumbs up. "We will address this after the program." Tinawag niya ang floor captain. "Reserve the Magnolia Room, private lounge sa likod." Inayos ng crew ang dais. Sa loob ng tatlong minuto, kumalat sa social feeds ng mga bisita ang live photo ni Sasha. Simpleng dress versus glam gown. Caption, "Humility soaked but intact." Ang iba, nag-side with Sasha. May ilan namang fans ni Bianca na nagsabing overreaction. Sa Magnolia Room, inabutan ng stylist ang three thousand dollar backup gown ni Sasha. Nagkataong kulay emerald, pero umiiling ang dalaga. "Dad, ayoko nang magpalit. Dapat nilang makita na hindi ako masisira ng sticky juice." Tumango si Felix, hinayaan. Pumasok ang P R head at naglatag ng talking points. "We can downplay, blame the waiter." Tumindig si Sasha. "No, we don't use scapegoats." Pinatong niya ang basang kamay sa mesa, nag-iwan ng mapusyaw na mantsa sa puting papel. "Instead, i-launch natin yung scholarship pitch sa media huddle ngayon na."
Pagbalik nila sa ballroom, tinawag ni Felix ang host. "May quick announcement." Naiilang man, inabot ng host ang mic. Tumayo si Felix sa gitna. Kasing ningning ng chandelier ang mata. "Ladies and gentlemen, ngayong gabi may nakaschedule tayong silent auction para sa medical outreach. Pero may nagturo sa amin ng mas mahalagang lesson, humility. Kaya I'm doubling the seed fund to ten million so more barrio clinics get free equipment." Pumalakpak ang karamihan, nagulat si Bianca, nagkibit-kibit ang barkada. Tinapik ni Felix si Sasha para magsalita. Huminga ng malalim ang dalaga, di pa rin tuyong polo. Umuka ang markang kulay kalawang at sampalok. "Good evening po. Kung tutuusin, hindi ko balak magsalita pero naisip kong baka may iba pang natatakot magsuot ng simple sa harap ng kumikinang. Sana po, tandaan nating hindi kailangan ng designer tag bago ka maging karapat-dapat sa respeto." Tumahimik ang bulwagan, isang tito sa unahan napabulalas ng "Well said!" Umangat ang mic ni reporter Karen. "Sasha, bakit ka nakasimpleng damit?" Ngumiti siya. "Because our next C S R push is for low-cost uniforms sa public hospitals. I wanted to wear something na abot kaya para sa nanay ng pasyente. Hindi lang para sa Instagram." Nagpalakpakan ang ibang millennials. Umiikot ang kamera ng influencer na si Miguel. Napabulong, "This is content." Samantala si Bianca, bumaling sa P R team ng daddy niya, kailangan ng damage control. Ngunit bago siya makalapit kay Sasha, humarang ang bodyguard two. "Private space, ma'am." Mahinahon pero matatag. Makalipas ang kalahating oras, naglabasan na sa hallway ang press. Headline agad sa breaking news: C E O's daughter drenched in juice shame, turns tables with ten million pledge. Trending sa Twitter, hashtag spill kindness with Sasha. Sa kanto ng bar, nakitang umiiyak si Bianca, kausap ang editor ng Lifestyle Mag, inaayos daw ang statement. Sumilip si Sasha, lumapit ng walang dalang galit, inabot ang tissue. "Pwede ka ring mag-pledge kung gusto mo," mahinahon niyang wika. Hindi nakasagot si Bianca pero tinanggap ang tissue na amoy sampagita. Bago matapos ang gabi, lumapit ang event coordinator. "Miss Sasha, ready na po ang service elevator para di na kayo dumaan sa lobby." Umiiling ang dalaga, nilingon ng ama at magkadikit silang naglakad sa grand staircase. Basang mantsa, simpleng sapatos, bodyguard sa likod, nangingintan sa flash ng paparazzi. Pero sa bawat flash, imbis na matakpan, lalong kinikinang ang mantsa sa tangerine dress, parang bagong disenyo ng empowerment. Sa driveway, bumukas ang pinto ng limo pero bago sumakay, nag-pause si Sasha. Tumingala sa kalangit na puno ng city lights at bulong niya sa kanyang sarili. "Juice dries. Dignity doesn't."
Kapag sinabuyan ka ng kahiyaan, mas malapot ang pagkakataon na makapagbigay ng kabutihan. At ngayong gabi, ang sticky na matamis na sabaw ay naging gasolina ng masasayang balita para sa mga baryong matagal nang nauuhaw sa kalinga.
May aral ka bang napulot sa ating kwento ngayon? I-comment sa ibaba. Kung na-enjoy mo ang kwento natin ngayon, i-hit ang like button at huwag kalimutan mag-subscribe at itap ang notification bell para updated ka araw-araw. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko para gumawa ng ganitong klaseng kwento. Kita-kits bukas sa alas sais ng umaga.